Shoulder.
Oh. Kaya boy?
Ikaw?
Oh, matitindi itong pala ano.
Shoulder.
Kaya nga eh.
Hindi mo maghiwalay-walay.
Hello sir, good afternoon.
Salamat din po.
Okay sir. Dito po muna. Yan. Okay, kausapin ko muna. Ano nangyari kay sir no to? Ano nangyari? Pasok kayo dito tayo. Roy, i- i-ganon mo ng konti.
Yung balikat niya po.
four centimeters. Itong kaliwa ang masakit sa'yo?
Ito po.
Masakit ba yan? Hindi naman.
Hindi po masakit. Naka, wala pong pwersa, hindi ko po maiangat eh. Pero naiga, opo, pero naigagalaw ko po ito.
Wala talaga?
Hindi ko lang po siya na, naiangat na gano'n, nalalaglag.
Hindi mo maangat.
Wala nang muscle.
Dapat to M R I. Para kasi sa buto walang fracture eh. Oh. Walang detail eh. Pero good naman eh. Kung titignan ko sa position, good naman. Oh, good yung position. Dito, ito yung mga pyesa rito. Yung pagsemplang mo, hindi dito sa deltoid muscle.
Ito po yung unang ko niyan, x-ray po. Yan po yung dinala sa unang x-ray ko.
Ayan yung una.
Opo, eto, kahapon lang po yan. Ito po yung updated na x-ray.
Ito, ito.
Opo, ito po yung
Yan yung ah, mga nauna.
Ay, iba.
No.
Lusot.
Iba na rito. Mas maluwang na. Kagaya nung kanina kay ano. Oh, ayan.
Yan po yung nauna na x-ray niya.
Nanay.
Yan yung present.
Ito pala.
No.
Hmm.
Ito yung nauna.
Hmm, yan oh.
Yan yung, ito yung pagkasemplang mo.
Opo.
Ayan. Kaya wala rin powers.
Kaya wala rin power. Putol yung ano nito. Patid yung mga tissue nito rito. Ta kung makikita nyo, nasa position naman yan. Nasa position yung head humerus. Sa kabila. Hmm? Sakto lang yung allowance. Pero ito, bukang buka talaga. Yan oh, laki oh.
Oo. Kaga, ito na yung bago niya. Yung bago niya nakadikit na. Ayan o.
Laki ng diferensya. Asan yung iba pang mga ano? Walang ibang files, sir. Wala, walang yung result. Walang ano, walang...
Nung na-clear out na po, doon lang po bumagsak ng lumuwang po yung agwansa. Tapos nag-pa-x-ray po ganito na.
Naramdaman mo, gumalaw.
Opo, lumawlaw na po siya. Bu hmm, buma bumaba na po.
Nung paglabas mo ng ospital.
Pero nasa hospital po, nakadikit pa po siya. Pero hindi ko lang po siya maigalaw talaga. Wala na po siyang paggalaw.
Wala na talagang power, no?
Opo.
Hindi mo maangat. Yung kamay lang meron.
Hindi na po. Opo.
Kaya, give it mo ako. Okay.
Wala lang talagang power.
Dito kasi ang concentration nila sa paa.
Sa paa ang concentration nila.
Sa paa po kasi yung concentration.
Hmm, kwan yan eh. Hanggang ngayon eh, sa nila.
Basta.
Mm. Wasak eh, oh.
Hmm.
Ito po x-ray ng paa ko.
Tingnan ko nga.
Nabakalan, tinanggal yung bakal.
Yun sana eh. Dapat pagka nasemplang, sabihin mo kung ano yung mga massage katulad niyan. Eh, ito pag nabakalan kasi to, itong mga biyak, makakatayo ka pa.
Opo.
Pero yun, hindi, ayun oh.
Durog po yung fibula yata po ng nadurog sa akin.
Dalawa ang durog sa'yo, buo. Yung fibula, tsaka yan, tibia.
Durog.
Durog na durog yung tibia mo. Yung fibula mo, mild crack lang sa taas. Ayan, ang fibula. Tanda mo, ang fibula yung pinakamanipis, mas maliit. Yung tibia yung pinakamalaki. Durog na durog man dito.
Ito po, kaya ito po, litaw pa rin yung buto dito.
Yan, oh, durog na durog yan. Oh. Kita mo naman, oh.
Kita rin po yung durog ng buto pagka tinanggal po ito.
Wag, wag, wag mo tanggalin. Wag mo tanggalin.
Yung maliit lang po.
Baka,
Okay na yun.
Tingnan ko na eh.
baka biglang ano.
One year, magwa one year na yan.
Gusto makita eh.
Baka mahimatay si Roy.
Baka mga matay. Si Bugtong sana, si Loren, dalawa.
Lumapit na nga ako eh.
Dalawa sila. Inom lang ako sa ano eh.
Eh, nakita mo ba yung nililiit yung paa dati, labas yung mga buto.
Tsaka lang, tsaka lang.
Si Aling Nix dati.
May naka-disalign daw pong isang buto ko dito sa likod.
Sino nagsabi?
Manghihilot po nun eh.
Dapat ito kasi sir, pagka alam nyo, may epekto na sa kanya, pa-x-ray nyo rin to.
Yung hindi
Kasi huwag nyo iasa sa mga manghihilot nang walang fights.
Hindi, ang kwan naman ng doktor eh,
Durog din oh. Hmm. Pero ito nakakalakad.
Ano? Ano?
ah, within four months, sabi niya noon, pag hindi pa nag, ah, naka-recover, babakalan.
Babakalan din to? Ano bakalan dito?
Oo.
ooperahan.
Ah, operahan.
Operahan. Lalagyan ng bakal.
Wala na kasing ano, paano magkakaroon ng lakas? Wala nang muscle. Tuyong-tuyo. Oh, ito laki oh. Pero ito, tingnan yung diferensya oh. Tingnan mo yung hawak ko. Oh.
Kaya nagse-second opinion naman kami ngayon.
Natuyo eh. Sa ganitong, sa ganitong mga ano, ang kailangan, kunyari na disgrasya kayo. Pag na-disgrasya kayo, kung may panggastos din kayo, tanungin na kagad yung na-disgrasya, sampay yung mga tumama, ipa-x-ray. Kasi katulad niyan, nag-focus dun, nahayaan to, nahayaan sa kabila, wala, ayan, naiwan.
Oo, hindi na nila kwan yan.
Kasi ang nabakalan na yan, pag nabakalan na kasi, makakatayo siya. Ito, wala na to. Paypay na.
Titrace natin dito ha. Nasa position naman siya. Ito, good position to. Nakakapa ako naman eh. Ang problema lang nito, wala nang mga muscle. Wala nang mga muscle. Ngayon, oh. Sige, laksan mo. <coughs> Yan. Para magkaroon ng movement, magkaroon ng muscle. Habang tumatagal kasi na walang movement, natutuyo yung muscle. Pag walang muscle, walang power.
Kaya ibalik yung kuwan.
Okay?
Ang nag-under therapy kasi yun. Pinapa-therapy.
Manhid lang po, wala pong masyadong pakiramdam. Dati lahat po yan, eh, nung lumabas nga po ng ospital, dalawa na lang naiwan, yung tatlo nagkaroon po ng pakiramdam.
Sana magkaroon ng pakiramdam. Sige, relax mo ang katawan mo ha.
Si talagang ano, naka
Hmm.
grade three.
Pagalingin mo lang muna yan mga yan, yung mga nat- yung may sugat pa. Pagka ano, kung gusto nyo, follow up lang kayo sa akin dito. Mga tatlong buwan pa ako.
Ah,
Magaling na yan. Yung sugat.
Hindi, pero kuwan pa rin. Yung kumakakas pa rin eh.
Kaya nga, tatlong buwan magaling na yan.
Kaya,
konti na lang naman, hindi kagaya nun.
Hmm, tatlong buwan magaling na yan.
Oo nga, para mamasama.
pag pinapacheck up ko,
Yung balakang mo, nakakatayo ka. Oo.
Nakakatayo po ako.
Hayaan mo lang muna, huwag mo munang puwersa yung ano.
ah,
Chap, alagaan mo lang tong paa mo. Ito, ang alagaan mo, ganun-ganunin mo. Nga?
Matigas na po itong ito ko eh.
Ito, ito. Yan, yan palagi mo.
Eh, may kuwan ko po lagi ito.
Huwag mo, hayaan mo yun. Kumbaga, mas mahalaga to. Pag ito kasi hindi na natupi, ganon din.
Gagawin.
Ayun kasi may titip mo pa yun. Kung ito gumagalaw, mas mahalaga kumpara sa, nandito ka na kasi sa worst eh. Worst scenario na eh, worst case scenario. Mas mahalaga to kumpara ron kung papipiliin ka. Kasi kung ito, may stuck ka pa, nakaganyan ka, hindi mo na igagalaw, hindi mo na gaganon. Isipin mo kung nakakatayo ka, hindi mo maidiretso, ganon din. Di ba?
Opo.
Eh yun kasi, matitip mo yun, nagagalaw mo to eh. Possible na pwede mo itukod yan dyan, at least nagaganon mo, di ba?
Opo.
Makakalakad ka. Pwedeng dayain sa sapatos yun. Pero yan, <laughs> hindi mo na madaya kahit naka-anim na sapatos suot mo. Di ba?
Paangat.
Kumpara sa ano, kung, mapi, kung papipiliin tayo, ha? Alagaan mo yung tuhod mo na yan, ha?
Opo.
Pati yung sa kabila, ha? Palagi mo i-stretch yan. Mahalaga yan. Kasi sa minsan, napapabayaan talaga eh.
May tigas pa naman niya.
Three months.
Pag tumigas siya, wala na.
November, pwede na tayo ag-December. Balik.
antibiotic lang yung ano niya.
Kailan siya nagkaganyan, ma'am?
Kailangan may sugat eh.
September twelve.
Eh, ito lang?
May sugat pa eh.
Ay, last year.
Nung
Eh, hindi na siya
Opo.
Pilitin mo pang iganon, ha? Pilit-pilit.
Ah, kumakalso po dito eh. Hanggang ganyan lang.
Ah, yung basag, no?
Ganyan.
Yung basag.
Ay, oo.
Sige, hindi, hindi. Pag, pag, pag matigas na yan dyan, pag uh, okay na to, ako nang bahala kung may matutulong pa ako dyan sa, sa ano, joint na galaw-galaw mo, hayaan mo lang.
Exercise mo lang.
May, gagaling din yan.
Opo. Exercise dapat yun.
Kaya pag
Huwag mo munang pilitin.
Tumiti.
nag-C C R siya, gumagapang.
Tumitigas kasi yan. Pagka ano. Pag lagi nakatupi.
Ito, mag-ano ka lang dito. Hatak-hatakin mo lang yan, tol. Tingnan ko nga. Sige, pag nakaganyan ka. Yan.
May pwersa naman po pagka ganyan.
Yan, yan oh. Hayaan mo, yan.
Kahit, kahit po kung pag dito ko lang hinahawakan, may pwersa siya eh.
Ayun pala eh, self-therapy mo, ganyan oh.
Mm.
Hindi, kahit ganyan lang, oh. Isa, sandig mo lang dyan sa may ano. Yan oh, ganyan oh. Sige, ganun mo. Ganun, ganun mo. Yan. O kaya, tapos, mag-dumbbell ka na nakapag ganun. Sige nga, kunyari may dumbbell to.
Ay, wala. Yun po ang hindi pa kaya i-ganyan eh.
O, di, yun muna ang pag-aralan mo. Sige, angat.
Wala po, walang pwersa eh.
Sige. Sige. Yan. Mm. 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 Nasa balance naman eh. Sana walang na maraming napatid na tissue rito. Malakas naman yung ano niya eh, oh.
Grip po. Hindi po nawala yung grip eh.
Mm.
Kaso namamanhid lang po talaga yung dalawa na to eh.
Sige, kaya mo pala eh.
Siya, siya na po yan. Oh.
Yan, okay yan. Para magkaroon ng muscle to. Ito kasi, oh, walang ka-muscle-muscle, oh.
Wala na po. Oh.
Kailangan kasi, kukuha kasi tayo ng puwer, ma- power sa muscle. Walang-wala eh. Hawak ka ng ano, kahit kung ano, yung half kilo na ano, na ano, ball, yung mga makakapitan mo, huwag mong bibitawan, baka may paltok mo sa ulo mo.
Bola.
<laughs> Okay, yan dyan muna.
Apo.
Apat na buwan, tuyong-tuyo na yan. Tapos, pagka nagkaroon ng problema ron, susubukan ko kung ano magagawa ko. Dito sir, inano ko na eh. Hintayin natin yung recovery dito mga ilang linggo. Pinitik ko na, lumagotok na dito. <clears throat> Yan lang muna ang tracing yan. Yung sa likod mo, okay naman yan, di ba?
Apo.
Yung padapa. Medyo.
Master, yung, yung buto po dito na sinasabi nilang naka-disalign. Nakakapa daw dyan po.
Sige, sige, straight ka lang ha.
Meron daw.
Relax lang. Wala na. Pag, pag nakakatayo ka na, pag pwede mo na i-stand dyan, kasi walang bakal yan, baka pak, gumanon eh.
Gano'n ulit babalik.
Gaganunin kita oh, tapos padadapain kita. Patagalin mo lang muna ng mga ap- apat na buwan pa. Sir, balik. Ano, yun lang dito.
Yung pagbubuking,
Ano yung, oh, September, October, November, December. Mga December last week. Mga December, mga seventeen, eighteen, nineteen. Balikan nyo ako rito. Vitamins lang muna sa buto para mabilis.
ayun nga, wala naman nire-reseta.
Kita tayo sa December. Mga